So good afternoon po, Secretary Rex Gatchalian. So ngayon po, nagkaroon po ng trahedya or malaking sakuna po sa Cebu City.
Actually, sa buong Visayas, no?
Opo, sa buong Cebu.
It started with ang mga tinamaan na areas are Caraga sa northern, sa Mindanao. And then may portions tayo ng Southern Leyte, which is in Region 8. Region 7 yan, nabanggit nyo, Cebu. And then umabot tayo rin na may mga affected areas tayo sa Negros Island region, particularly sa Negros Occidental. At saka meron rin tayo sa mga portions ng Region 6, meron tayo sa Aklan. Pati Northern Palawan, which is part of Mimaropa, ay medyo apektado rin. So ang ginawa ng DSWD mula nung Monday sa utos ng ating Pangulo ay tuloy-tuloy yung relief efforts natin. Sa katunayan, mula Monday at ngayon hanggang Thursday, kulang-kulang 200,000 na family food packs na nang nailabas natin in all those areas at patuloy tayong maglalabas. Bibilis yung paglabas kasi kung matatandaan nyo, ang mga nagdi-distribute sa mga constituent ay ang mga local government units. Ang DSWD, ang ginagawa niya, ino-augment yung kapasidad ng mga local government units para hindi sila kapusin. So bumibilis na ngayon kasi nakakapasok na yung mga local government units sa mga areas na nitong nakalipas na 2 araw, eh, baha pa. So mas bumibilis na yung ating distribution. Ang utos ng ating Pangulo, walang humpay, walang tigil na relief efforts. Kaya papunta na ako ngayon ng Cebu. Paglanding natin, makikipagpulong ako kay Mayor Gullas ng Talisay, Mayor Archival, Mayor Nestor Archival ng Cebu City at kay Mayor Jonkie Ouano ng Mandaue. And then tomorrow, sa pagkakaunawa ko, pupunta na rin ang ating Pangulo para naman na tignan yung kalagayan ng ating mga kababayan sa mga nabanggit ko na lugar at pati na rin sa Danao City, sa northern side ng Cebu Island. Ang importante dito, gusto namin paalam sa ating mga kababayan na ang inyong pamahalaan ay nakahanda na tumulong. Marami tayong family food packs. Sa bodega ngayon, meron tayong 2 million. At habang nakatingin tayo sa relief efforts dito sa Visayas region, eh, naghahanda na rin tayo o nakahanda na tayo sa pagpasok ng bagyong Uwan sa northern side naman. So fully stockpiled na ang ating Region 2 sa Cagayan Valley, Region 1 sa Ilocos region, pati na rin sa Central Luzon kasi ang alam namin tatama siya sa Aurora. So itong super typhoon na to, nakahanda na tayo. Buong puwersa ng DSWD nakatutok sa mga trahedya na to. At hindi rin namin binibitawan yung pagtulong sa mga naging biktima ng bagyong Opong sa Masbate, Lindol sa Davao at Lindol sa Cebu.
So gaano po kahanda, Secretary, no? Gaano kahanda ang DSWD, no? Aftermath at before pa mangyari ay well prepared na po kayo.
Alam nyo, mula mo po ang ating Pangulo, ang paradigm o ang pag-iisip namin na sabi nga niya, hindi tayo naghahanda at nagre-repack lang kapag nandyan na yung trahedya o yung sakuna. Kasi ang sakuna pwede mangyari kahit kailan yan eh. Hindi mo naman, ito bagyo pinag-uusapan, pero hindi mo naman ma-foresee yung lindol o yung bulkan.
So yung stockpiling effort natin, no, yung pag-iimbak natin ng mga family food pack at non-food items sa mga bodega natin, every single day, 365 days a year, 24/7, ginagawa yon. May trahedya, may disaster o wala, ginagawa natin yung stockpiling. Sa katunayan, sunod-sunod to, di ba? Napansin niyo sunod-sunod yung mga trahedya, yung mga disaster, pero nakaka-responde pa rin tayo. Natutulungan pa rin natin yung mga local government units natin, matulungan ng kanilang mga mamamayan. Kasi nga, hindi tayo yung nag-aantay na may bagyo bago natin gagawin. Bigyan ko lang kayo ng detalye. Pag upo ng ating Pangulo, ang national stockpile o yung nakaimbak sa bodega natin, hindi lumalagpas ng 500,000. This year alone, napataas natin yan all the way to 3.1 million. Ngayon, meron pa rin tayo sa bodega na 2 million kasi nga, syempre, gumagalaw yung inventaryo, pero ready tayo kung ano man ang sumagupa sa atin ng mga disaster. Pero bukod sa food items, yung recovery financial assistance naman yon, nakahanda na rin ang DSWD. Lagi ng Pangulo sinasabi na pagtapos ng pagkain at ng immediate relief, importante yung recovery sa pamamagitan ng financial assistance.
Alright po, Secretary. So, ang mga kababayan po natin po, kasi every time po tayong may sakuna or bagyo, tinatanong po nila, Secretary, na saan yung Pangulo? Even though nandoon pa rin po ang DSWD, naka-prepared na po.
Alam niyo,
Yun po yung sinabi niyo po kanina. So, ano po yung masasabi niyo po doon?
nandito yung Pangulo hindi, you know, our president is the most hands-on na Pangulo.
Yun po.
And hindi naman ako ang nagsasabi lang nito pagdating sa disaster response. Kung titignan niyo yung sunod-sunod na mga survey ng Pulse Asia at SWS, laging nasa top na pinupuri ng mga mamamayan natin yung Pangulo pagdating sa disaster response. Walang mintis yan mula 2022 hanggang ngayon. And hindi ako ang nagsasabi nito, yung data na mismo ng Pulse Asia. Pwede niyo ako i-fact check. Yung taong bayan na nagsasabi na pagdating sa disaster response, ang Marcos administration sa pamumuno ng ating Pangulo, laging mataas yung markado na yan.
So yun, Secretary, isang mensahe po sa ating mga kababayan na nandirito ang DSWD always.
Sa ating mga kababayan na tinamaan ng sunod-sunod na mga sakuna, huwag ho kayong mag-alala. Ang ating Pangulo at ang Department of Social Welfare Development ay patuloy na aagapay sa inyo. Una kami na bibigay ng relief packs pero hindi tayo titigil hanggang sa makarecover kayo. Patungo naman yan sa normal na buhay, financial assistance naman. Huwag kayo mag-alala, nakatutok ho kami. At sa katunayan ngayon nga, palipad na tayo ng Cebu. Kaninang umaga may command conference yung ating Pangulo kung saan nilatag niya yung mga iba't iba pang mga instruction niya. Hindi lang sa DSWD, pati sa Department of Energy sa pagpapakuryente, sa Department of Information and Communication pagdating sa pag-restore ng internet, pati sa Department of Agriculture sa pagtulong sa ating mga magsasaka at mangingisda, pati na rin sa DepEd at sa DPWH. So lahat yan, whole of government approach. So ang ating pamahalaang nasyonal sa pamumuno ng ating Pangulo nakatutok sa bawat disaster at sisiguraduhin na makabangon muli ang ating mga kababayan.
So, Secretary, isa pa po. Marami pong natutuwa kasi nagba-vlog din po kayo sa page po ng DSWD. So, nalaman po nila, hindi lang pala food packs ang binibigay ng DSWD.
Yes.
So, dahil po sa vlog nyo, nakikita po nila na marami pala yung may mga watering filter, o iba-iba yung mga packs po at ready to eat.
Iba-iba yon. Actually, lahat yan,
At syempre may ano pa po, yung pagkain na cart po na... Opo.
kung ifa-fact check nyo na lang ako ha, lahat yan nangyayari sa administrasyon ng ating Pangulong Ferdinand R.
Sige.
Marcos Jr. Yung ready-to-eat meals, ginagamit natin yan sa mga stranded passengers.
Yes.
Kasi alam naman magluto pa sila sa terminal, di ba?
Yes. Opo.
Ginagamit rin natin yan yung biglaang sakuna tapos walang kuryente, hindi makapag-set up ng community kitchen. So kahit bigyan mo sila ng food pack at wala naman silang abrelata, eh, paano bubuksan? So sabi nga ng ating Pangulo sa atin, kailangan yung first day kaagad merong pagkain na ready to eat. Innovation yan sa administrasyon ng ating Pangulo. Pangalawa, papasok yung family food packs. Pero pagtapos nun, papasok na rin yung non-food items. Mga sleeping kits, family kits, comfort kits, lahat yan, kompleto tayo. Pati na rin yung balde na sinasabi nyo, yung self-filtration system.
Yes.
Pangulo natin mismo ang nagpahanap nun dahil nung gobernador siya, nagamit nila yon.
Kaya po pala.
So sir, ano po, as long as hindi pa po naka-recover, yung mga yun ang gusto ko.
Hindi kami aalis. We will always make sure na ang inyong Department of Social Welfare and Development hindi aalis hanggang sa makabangon kayo muli. Sa katunayan, hindi naman namin binibitawan pa rin up to now yung mga naging biktima ng earthquake sa Davao, sa Northern Cebu at ng Bagyong Opong. So habang nakatingin tayo lahat sa mga naging biktima ng Bagyong Tino, eh, tuloy-tuloy rin yung iba naming opisina para naman dun sa mga naging biktima ng mga naunang trahedya. At wag naman sana lumihis, lahat tayo nagdadasal. Kung meron man magiging biktima ni bagyong papasok na bagyong Uwan, sisiguraduhin namin na yung aming mga opisina sa Northern Luzon nakatutok rin.
Kasi po sir, marami po ang nagsasabi na one time lang daw po ang ginagawa ng DSWD.
No, no. Pwede nyo naman ma-check siguro yung social media accounts namin. May mga totoong tao, may mga mukha talaga na talagang pinamamahagian ng tulong pinansyal. It comes in waves. Una, pagkain muna. Walang pamilya dapat ang hindi walang pamilyang apektado dapat ang hindi nakakakain sa ganitong mga panahon. Pagtapos noon sa recovery, financial assistance naman. And then later on, hindi naman kasi DSWD lang yung gumagalaw eh. Pati yung Department of Agriculture, papasok yan para ma-restore yung kabuhayan, yung mga mangingisda at mga magsasaka na nasiraan ng mga kasangkapan sa hanap buhay. Department of Agriculture naman yon. So, malamang nakatingin lang kayo lahat sa DSWD, pero gusto ko ipaalam na ang presidente natin lagi sa trahedya na ganito, gusto niya whole of government approach. Lahat. Hindi lang DSWD, kundi lahat ng ahensya na kayang kumilos, pinakikilos.
Sec, last na sa akin. Sunod-sunod po yung kalamidad.
Sec, nakakapagpahinga pa ba kayo?
Alam nyo, <laughs> ano na yan eh, parang mas maganda siguro tanungin natin kung nakakapagpahinga pa yung Pangulo natin. Kasi lahat ng effort na to, ako nga nakatingin lang ako sa relief side at recovery side.
Yun.
Yung Pangulo natin, inaasikaso niya pa lahat. Hindi naman tumitigil ang pagpapatakbo ng pamahalaan dahil lang, hindi naman tumitigil ang pagpapatakbo ng pamahalaan, sabay-sabay yan nangyayari. So kung kinakaya ng ating Pangulo, dapat kayanin rin namin.
Kasi isa po kayo sa napapansin na talagang ano, always active at nakikita palagi, no, na sa pagtulong. So ano pong mensahe niyo sa mga kababayan natin na natutuwa sa ginagawa niyo aksyon kasama ang Pangulo?
Ako siguro, una, hihiling kami ng pag-unawa sa ating mga naging biktima ng mga sunod-sunod na trahedya, no? Na humingi kami ng pag-unawa kasi alam namin na bagamat ginagawa namin ang lahat, eh, minsan talaga merong konting puwang pa for improvement. Pero sisiguraduhin namin sa inyo na matugunan namin ang inyong mga pangangailangan. Pero gusto ko rin magpasalamat sa hanay ng ating mga local government unit kasi sila naman talaga yung first responders eh. DSWD tumutulong lang sa kanila para matulungan nila yung kanilang mga mamamayan. Kung wala yung mga mayor natin, wala yung mga gobernador natin, wala yung mga congressmen natin, mahihirapan kami kasi sila yung may kabisado ng mga lugar na yan. Makakaasa kayo sa ating mga naging biktima ng iba't ibang mga disaster na ang pamahalaan nyo, ang DSWD sa pamumuno ng ating Pangulo, Ferdinand R. Marcos Jr., hindi kami titigil hanggang sa mabalik namin ang normal niyong pamumuhay.
Sec, last na lang yung Walang Gutom program. Kasi sabi ng Pangulo, bababa, bago siya bumaba ng pwesto, yes.
Dapat wala nang gutom. At pinupukpok namin yon.
Yun.
Kung tatandaan nyo, again, ako kasi mahirap yun ako nagsasabi, maganda yung programa namin eh.
Last na lang po. Opo.
Yung huling SWS survey na nilathala namin nung nasa palasyo kami, this was commissioned by Globe Telecom and Monde Nissin. Doon sa mga benepisyaryo, kung dati-rate, close to 50% sa mga food poor families ang nasasabing nagugutom sila, napababa na natin yun by almost 9 points sa 6 na buwan lamang. So may bagong survey na babalik mula again sa SWS at doon makikita natin na mas bababa pa. So we're on our way to that dream, that vision nating lahat na isang bagong Pilipinas na walang nagugutom.
Yun, maraming
So sir, yung 4Ps, tuloy-tuloy
Of course, alam niyo, mahal na mahal ng ating Pangulo yung 4Ps program natin. Sa katunayan, may 1.4 million na mula sa 4.4 million na pamilya ang nakagraduate dahil gumanda na yung mga buhay. Ang utos sa akin ng Pangulo, siguraduhin na mapagraduate at matulungan pa natin yung mga nananatiling mga pamilya para masigurado natin na tuloy-tuloy na yung kanilang pag-angat mula sa kahirapan at hindi na babalik sa kahirapan pa.
Yun. Maraming maraming salamat po, Sec.
Thank you. I'll see you guys tomorrow.
Yeah, thank you.
Hoy!